Yun oh, hindi talaga yung cellphone ko, hindi ma-zoom. Ah! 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 Ah!
Ghost Hunter eighteen.
Yun, magandang gabi po, no. Uh, Ghost Hunter eighteen po na muling nagbabalik, no. So, ngayong gabi na to, tulad ng sinabi ko po sa huling exploration ko, uh, yung papunta sana ako sa bukid, so nakita ko yun at nasagupa ko yung aswang. So, ang gagawin ko ngayon, uh, ito na po, no. Uh, isa-isahin natin, no. Uh, lulusubin natin or magrurunda tayo dito sa daan. Baka may masalisihan tayo. So, yun. At uh, bago yan, uh, shout out po, no, sa lahat ng uh, taga-suporta ko. Shout out po kay ano, kay ano, Ma'am Mariana Mariana Ugpo Ugpo, no. Shout out po sa iyo, ma'am. At ano, congratulations po, no. Uh, ayun, nakuha niyo na po yung ano, goal mo. Ingat po kayo palagi. Uh, maraming maraming salamat po talaga sa iyo. So yun, um, congrats po. Uh, isa ka na po ano, uh, manager. So ingat ka po palagi, no. So yun, uh, shout out din kay Insan Chloe Marie, no, diyan sa Dubai. Uh, kay Mundiar, uh, sa Dubai din, at saka sa lahat ng mga kasama nyo. Chika Love, shout out po sa inyo. So yun, Ma'am Rima, shout out po. Uh, sa inyo. At saka yun sa ano, um, kay Ma'am Jeannie Luz, no. Shout out din sa iyo. Uh, Risa Bibs Magtulis. Yun sa mga admin ko. Uh, shout out din kay no, kay Ma'am Liz Queen, no. Uh, kay Ma'am Bibi Fulido, Ma'am Zaira O, uh, Ma'am Rodin Bisinisa, Bruno Tabo Mahalin Vlog, uh, Ma'am Hads Benigno, uh, Dinpol Granada, Tol, uh, Ma'am Ging Semiliano, uh, Sir Gino Santos, Ma'am Eileen Sipat, Ma'am Janice Canincia, Arlene Bagafuro, at saka si um, Ma'am D C Kadondoy, um, si ano din, si Ma'am Almira Mangkot, at sa lahat ng Itinatics dyan, mega love shoutout po sa inyo. Uh, Ma'am Carmelita Arquisa, Josephine Isrugo Cruz, uh, Cruz, uh, Sir Jubert Cruz, no? Uh, Ma'am Nancy, um, Ate Minda Madriaga, shoutout din. Uh, Sino pa yan? Si Ma'am Rizan B, Rizan, ano? Rizan Danbils ba yun? At saka si Ma'am Mary Glenn, no? Um, si Sir Vicente Clemencia at sa lahat ng members, no? Uh, na hindi ko na na-mention na sa lahat ng members ng uh, Angels natin, no? So, big love shoutout po sa inyong lahat, no? Uh, yun, uh, si Monica Morales, Monica Sanchez, no? Shoutout din po. Ingat po kayo dyan palagi. At ito, nagko-comment, no? Halaka, ito na, ang ngit-ngit. So yun, pasensya po kayo ha. So yan ako muna to, may listahan dito, no? Uh, kasi hindi ko po talaga na-insert doon sa video, no? Sa sobrang ano din, kasi may dinaramdam tayo nakaraang araw. So ngayon dito ko ha, yung nagko-comment. Yun, shout out po kay Perlin uh, Cha, Chano, no? Perlin Chano, Maribit Miranda, si Mo Min, uh, Minlor Montad, Alice Ga Khalid, ay si Alicia Manja pala. Yan, uh, Mary Badulis, uh, Maricel Grinan, Janice, uh, tapos na po ito. Si Ming Tanaka, si Madilan, uh, Madilan Timusan, Sonny Bitison, uh, Lia, Lia Lynn Pinita, si Arlene Adar, Adarmi, si Marusa Haga, Hagionuya, uh, Maricar Merto, Diba, Divina si uh, Sabilium, Vivian Timoteo, Lisa Feliciano, Vivian Baula, Annalyn Salvo, Moonlight Riders, no? Yan, si Ma'am Monica Morales, tapos na po ito. At saka si Al Tiniklan Garcia, Randy Punta, Juan Bayan, Richie Rabulan, Juan Ocampo, Indisan, Tere Rujo, Marian Dahudong, Milba Pagalan, Ali Garbis, by shout out sa iyo, Rubilin Posadas, no? Johnny, Jackie Ong, uh, Lins, no? Si Ate Lins, no? Magalso, shout out po. Carmeli, uh, Carmi Bitamor, Priscilieta Basta, Marilyn Tulay Balibag, si Adja, Ad, Adja Villanueva, Yami Batoy. So yun, shout out po so, sa lahat. Ma'am Julie Soyo pala, no? So yun, si Ma'am It's Me, si Ma'am Claire, no? Uh, shout out po sa inyo. At sa lahat ng silent viewers natin na hindi nagko-comment, wala, uh, pero palagi nakasuporta, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, no? So uh, ngayong gabi na to, samahan niyo po akong tuklasin, no? Uusigin natin ang grupo ng mga aswang. So yun mga ka-hunter, ito bababay natin to kasi uh, bago tayo nakaano talaga, ito yung mga common talaga na area kung saan, uh, saan po uh, may nagpaparamdam ng mga aswang. So ang kasi ang sinabi ko talaga dun, ang balak ko, uh, hindi ko papasukin, no? Hindi ko papasukin yung ano, yung kuta nila. Kasi mag-isa lang po talaga ko palagi. So ang gagawin ko, eh, yung salisihan na lang, no? Para tayong gang dito sa lisigang, yun na lang po yung tirada natin, no? Unti-untiin natin to, no? Kasi may isa naman tayo doon na yung ano, uh, nakita nyo po sa upload ko, may isa tayo na nahuli. Yun, may monitor tayo doon, no? Uh, maaga pala, ano ba yung nangyari sa cellphone ko? Teka muna. Maaga pala, no? Uh, yung ano nila, paglalakad nila. So para lang makagambala. At saka yung mag-inang aswang, sana okay lang yun sila. Ano bang nangyari ito? Hirap naman. Ay, ganun mga, ganun, ganun nga itin, ganun nga itin. Okay, ito na. Okay na tong camera. Kaya magmasid lang muna tayo sa paligid, no? Ganitong oras, ano na talaga, tingnan natin yung buwan. Yun, medyo ano na talaga yung ano. Ayan. Dito sa liblib na lugar, dito talaga sila kadalasan, no? Uh, dadaan. Kaya ang importante lang po talaga dito, mag-igmat lang po tayo dito. Wow, ano yan? La. La. Uy! Pero sabi nila kapag malakas yung busis ay nasa malayo. La. Wow, my goodness. Baka dito lang ah. Pero pa, huy! Ang tatapang. Oh! Pato, nahirapan ako sa paggunit ng flashlight ko. Ang tatapang naman ito. Oh, my goodness. Oh. Parang dito. Magmatsyag lang po talaga tayo kung saan banda ito. Oh! Lala, tura, tura, ni uyog. Wow. Ang boses niya parang nasa malapit. Pero yun, oh, dun ang gumalaw. Sobrang layo. Huy, huy, huy! La. La, la. Parang nasa likuran natin. Oh, oh, oh! La, la. Huy! Wow, wow. Wow, dumadive-dive, oh. Yun, oh. Dito ba? La, la, la. Oh, la. Parang binibirig-birigan tayo dito mga kanter, oh. Gumalaw. Yun.
Sige ka. Kapag mat matsambahan tayo, matsambahan kita ngayon. Mawakwak yung kakaron. Oh my goodness! Ah! Ah! Wow! Wow! Ah! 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 Tura, tura. Ito, parang malapit na talaga ito. Kasi napakaano na. Unti-unting humina ang kanyang boses. Wow! La. Mano lang kita ngayon, ha? Pag makita lang kita ngayon. Wow! Ano yan? Hala! Huh! Huh! La! Huh! Huh! Naku! Patay na! Bakit ayaw niya makaano? Parang naghahanap lang siya ng tiyempo. Nasa malapit lang natin talaga. Galit na galit ang aswang. Wow. Grabe yung buwan. Yun. Na. Kaya pala, yan. Go, go. No. Ano bang kasalanan ko sa inyo? Grabe siya. Laking galit niyo. Wow. Wow. Gi, patuloy lang talaga. Grabe yung galit niya sa atin, oh. Wow. Huh! Yun, oh. May umaligid talaga sa atin, mga ka-hunter, oh. Grabe yung pakaligid niya, oh. La. Wow. Huh!
Wah! Hala! Hoy! Hoy! Hala! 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 Wow! Parang malapitan lang to ah. Saan kaya banda ito? Ah! La! Wow! Grabe talaga oh. Kabilugan ng buwan ang isog-isog. La! Wow! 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 La! Wow! Unti-unting lumayo mga kanter. La! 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 Huy! La! Ano nangyari sa phone ko? Hindi masum. La! Wow! Hindi talaga masum yung cellphone ko. Naka. Sirang-sira na talaga to. Bahala ka na. Nagpakita ka rin sa wakas sa akin. Yan. Yan. Yan, nagpapakita din. Oh. Yan. La. Hindi ka talaga magtatagal. Bakit ka umatras? Kanina ka pa ah. Pero ngayon aatras ka? La. Yan oh. Umatras siya. Umatras ka talaga. Sige. Sana ikaw lang mag-isa. Yun oh, hindi talaga yung cellphone ko, hindi masum. Ah! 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 Dalawa pala kayo! Ah! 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 Oh! Ah! Mm. Ah! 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 Oh! Oh! Ah! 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 Ay! Ay! Ah! Ay! Ah! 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 Sana yun? Ah! Sana? Ala! Ah! Ay! Ah! Ah! Nasaan yun? Oh! Ah! Ah! Lato ka! Ah! Agay! Agay! Ah! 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 Ah!
Ha! Ha! La! Ah! Agi! Ah! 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 Agi! Ah! Ah! Grabe ang tapang mo. Ah! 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 Bu! Ah! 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 Okay. Ah. May sugat ako. Dalawa pala sila. Ah, tahimik lang na umatake yung isa. Ah. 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 Okay. Ha. Pero patuloy. Ah. Ha. Ah. Ah. Grabe. Asaan na kaya yun? Tahimik lang siyang umatake. O dalawa pala sila. Ah. Ah. Huh. Ah. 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 Ang hapdi na ng sugat ko. Ah. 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 Di marito. Ah. Kinakailangan kong ano. Kinakailangan kong umuwi dito. Ah. Di na marito mga kantero. Naisahan ko ang buong akala ko. Isa lang po talaga. Pero yun. Ah. Dalawa pala sila. Napakagat ako sa bitag mga kantero. So yun. Uwi muna ako. Ah. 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 Ah.